Mm, naka-live.
Puta.
Eh, hindi naman ako nakikita.
Ba't parang may
Iba, eh, um, eh, ano mo daw.
Paano? Hindi naman tayo nakikita.
isa selfie?
Hmm. Tara na, lakad tayo.
Teka lang, pipicturean ko lang.
Ay, maambon!
Pipicturean ko lang rin.
Okay. Semi umaambon.
Nandito kami ngayon sa...
Nag-live video. Maambon.
Pero palakas ba yun?
Oo.
Nandito kami ngayon sa Banal na Bundok. Paakyat kami sa hundred step.
Mainam yan, hindi masyadong mainit.
Yung sabi mo inyo?
Ah, parang first station pala to, no?
Hindi kita.
Mm-mm.
Selfie nga natin to.
Dapat doon tayo simula. Dito kami simula. Yan. Nandito kami ngayon sa Banal na Bundok. Ikot-ikot lang, kaunti. Kita-kita yung puti ko. Ano ba yan? Ay, hindi na ako nakakita pagka nakaharap doon. Hmm. Ah, ah. Kaway, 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 kaway. Kaway, kaway, kaway. Kat kami ngayon dito. Ito pa din, hindi kita.
Hindi.
Oh, puro ano. Eh, nakakapagod.
Exercise. Pati hindi mainit na.
Nakakapagod umakyat. Yan ang mga poon. At
Video,
<laughs>
misal.
video din.
Naka-video di pala yan. Hmm.
Ano video lang?
<laughs>
Ah. Like, kailan yung huli natin punta dito?
Mala araw yan.
Oo. Yung,
Selfie pa more. <laughs>
yung ba yung kasama natin sila Tita Green?
Laris paano mag-shot dito?
Abilay video lang.
Eh, naka-live ba?
<laughs> Oh.
Sorry naman.
Ah.
Dito kami ngayon. Sa F B to, nakikita.
Oo.
Kaya lang madilim ako. Nakikita kaya nila yung poon yan, Lyris? Ha, Lyris?
Hmm.
Nakikita yung poon.
Oo.
I-back mo nga.
Bawal stop over dun sa'yo, no?
<laughs>
Diyan ka lang, bilis.
Kita ba ako? Kita ako dito.
Opo.
Hindi na ako kita eh. Hmm.
Ay, ito na rin siya si Brad.
Hmm. Tingin-tingin po kayo sa poon.
Nanonood na.
Ewan ko. Saan ba makikita yun? Ayun, ayun, meron. Di ba yun?
Ay!
<laughs> Ano yan?
<laughs> Ito, ito.
Ito, sino kaya yun? Si Kuya Jan Jan yata yun eh. Iris. Kuya Jan Jan. Nanood lang. Ah, si Emerson. <laughs> Hello, Emerson! <laughs>
Siyan. Nag-comment?
Emerson, hello! <laughs>
Siyan.
Ano na? Emerson, hello!
So,
Chapel. Diyos ko, ano?
ano natin ito?
Ano ba yan? Umulan.
Umuulan.
Wala.
I-back natin, yan. Ganda ng view, oh.
Ay.
Ganda ng view.
Umaambon.
Silong muna tayo. Ganda ng view, oh. Di, sa baba, oh. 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 Ay, na ano. Teka. Nak, din tayo sana.
Parang euro, di ba napuntahan yung madam mo?
Pero ano po?
Boracay nga, hindi pa nakakarating eh. <laughs> Yan, maganda ngayon yan.
Hello, Jan Jan! Jan Jan, musta na dyan? Ate Ne, andito kami sa, bala, sa banal na bundok. Tine, Ate Ne, Bagtas. Emerson!
Nanonood si Kuya Janjan mo. Ay, Laris, hi ka. Dali kay Kuya Janjan.
Hello. <laughs> Ay, ito na ba yan?
Ayun, jumpers.
Mm.
Pauline, dyan, hello ka kay Kuya Janjan.
Hi!
<laughs> Tsaka si Emerson, tsaka kasama ko sa ano. Ang ganda ng view. No. Hmm. Ano? Sa baba.
Watching.
Nagwe-wave pa siya. Mulan. Mulan, mulan. Ayun, nakita ko rin. Isa na lang nanonood. Si Emerson. <laughs> Emerson! <laughs> Mm. Ganda ng view. Hmm. Lolit Marasigan.
Yun.
Hello, Lolit! Kaya tayo sana.
Picture ng picture, ako kumita ka na daw eh.
Hindi naman. Kaya tayo din. Kaya tayo sa...
Meron pa pala dito eh. Pwede dito, tita?
Oh, di, di naman na tayo. Sa ano. Di naman tayo, uy. Akit tayo sa chapel. Eris, picture mo ko.
Just sa cellphone mo.
Uy, grabe ko.
Saan yun? Hindi dito.
Ah, <laughs> picture ko pala.
Nakaharap na. Sino yung isa?
Ano?
Picture dali.
Yeah, ready, one, two.
Okay na. Tingin. Eh, nakagano naman ko. Ulitin mo.
Hmm?
Ah, isa pa.
Oh. Yeah, ready?
Okay na. Yan, ganda. Babak natin. Ganda ng view.
Baka pagka nag-gym ka, yung short mo, hanggang dito na lang.
Hmm. Yan ang view. Tingnan nyo.
Hanggang dito yung damit. Galing mo
Hmm? Yan, mumbon. Meris. Baba tayo. Baba tayo. Si Emerson nanonood. Hmm. Hindi ba na ikaw sa pancho nagpunta? <laughs>
Ready na.
Ala, yung binabaan natin nun na kano. Ay, ere. Ay, nilalakas yung ulan. Ano ba? Ganda ng view ah.
Hindi ko ma-reach yung phone.
Alin? Pero hindi ba malakas to sa ano? Si Emerson nunod. Pero saan na yun? Halika. At may finish.
Tatapusin mo yung live video.
Mga sigurado kami ni A D, ano?
Diyan, diyan.
<laughs>
Sino yun na yun?
No.
Ano wala?
Maampon.
Maambon niya eh.
Kuha din.
Hanggang ilang minuto yun?
Nakuha ko rin.
Alin?
Yung cross.
Sino isa? Init. Hello. Kita-kita puti ng buhok ko ah. Arthur Panginoon is watching. Hi, Arthur. <laughs> Arthur. Nag-wave din sila. Ang init. Dali na, baba tayo, dali.
Dito ba?
Eh, ayoko na dyan.
May babaan dito.
Eh, maano. Huwag mo na ano yun yun. Parang makalat eh.
Baba na pa.
Mm-mm. Tayo mabak. Yun. Yun. I can tell by your eyes.
Ayun na, okay.
Excuse me.
Saan ba yung biyak na ba? Ayun na. Diretso.
Nandiyan lang kuya sa tabi-tabi. Ganda ng view ah.
Nay, sa susunod.
Oh.
Biyak na ba to?
Ah. Nako, mahirap doon. Sino yun?
Mahirap pa daw.
Marife Calderon. Ganda ng ano. Ganda ng view. Hmm.
Picture pa.
Video, hindi picture. <laughs> Video to.
Boomerang. Boomerang nga tayo.
Uy, sama niyo ako.
Galaw ka dito ah.
Paano bang gagalaw? Ay.
Galaw! <laughs> Nakasteady! <laughs> Isa pa.
<laughs> Ah, isa pa. <laughs>
One, two, three.
Ay. <laughs> Init. Mainit, mainit.
Mainit na. We're going down, down, down.
Pateka. Umakyat kami ng bundok. Banal na bundok. Pasyal-pasyal lang pag may time.
Init. Wala na si Emerson, umalis na.
Naglibot ng eka.
Uh, finish mo na nga.
Magbabay ka muna.
Bye-bye. Ay.
Bye!
Bye-bye!
Bye!
Bye-bye!
Bye!
Bye-bye! Finish.